Dahil sa biglang pag-init ng panahon na nanggagaling sa buwan. Ang temperatura ay tumaas na ng 75 degrees. At hindi magtatagal muli pa itong tataas ng 100 degrees. Dahil sa sobrang init ilang daan na ang mga namamatay sa napakaikling oras lamang. Ang lahat ay pinapayuhan na huwag lumabas. Dahil isang minuto lang na pananatili sa labas, ay maaaring mamatay ang isang tao sa pagkasunog. Sa sobrang init hindi na din kinakaya ng main source ng Meralco ito. Kaya naman nagsanhi ito ng pagkasabog. Kaya naman mawawalan ng kuryente ang malaking sakop ng bansa. Si Wang Dai ay tinatawagan ang cellphone ni Xiao Dao. Ngunit hindi na ito makontak. Sinabi ng kasamahan niya na fully booked na ang hotel. Kaya naman napakarami nila sa loob ng kwarto. Ang dalawang babae na bruha naman ay nagrereklamo dahil sobrang dami daw nila sa kwarto. Ang ilaw sa kanilang kwarto ay biglang namatay. Kaya naman nainis si Wang Dai dahil init na init ito. Sila ay nagsimula ng magtanggal ng damit dahil sa sobrang init. Naiisip nilang lumabas sa kwarto dahil kulob dito at wala na ding aircon. Sinabi naman ni Jiang Xiaoqian na alam niyang may swimming pool sa presidential suite ni Su Chen. Si Su Chen ay naliligo sa swimming pool. Sinasabi din nito na dahil sa sobrang init wala nang matitirang main power source ng kuryente. Kaya naman pinili niya ang kwarto na may swimming pool para lagi siyang mapreskohan. Meron din siyang mga aircon at nakakabit ito sa napakalaking battery. Kung maabusan man siya nito, marami pa siyang stocks sa space storage niya. Dahil sa 2 toneladang yelo na inorder ni Su Chen noong nakaraan. Baliwala sa kanya kung maglabas siya ng dalawang malaking bloke ng yelo. Relax lang ang pamumuhay ni Su Chen sa kanyang kwarto. Siya ay nakaramdam ng gutom. Kaya naman naglabas siya ng iba't ibang klase ng pagkain. Galing sa inorder niyang pang 1,000 tables na pagkain. Dahil ngayon ay ang first day ng apocalypse. Nagpasya siyang kumain lang muna ng kanin at kimchi. Kakain na sana siya nang biglang may kumatok ng pinto niya. Pagbukas ng pintuan mararamdaman ang lamig na ng mga ito. Ang grupo nila Tabatchoy ay nakababa na. At himingi sila ng tulong. Dahil isang mamamatay tao daw si Su Chen. Sa nakitang sugat ni Gai Qiang kagagawan ito ng baril. Iniisip niya ding isang magaling na tao si Su Chen para gawin ang ganitong bagay. Si Jiang Xiaoqian ay sinabi ang tungkol sa mga nakita nila sa kwarto ni Su Chen. Ang mga taong nakarinig sa kanya ay hindi makapaniwala at sinabing huwag magsinungaling ang bruha. Muli niyang sinabi ang mga nakita niya sa loob. Parang paraiso sa lugar ni Su Chen, dagdag pa ni bruha. Ang mga tao ay nagsimulang tumungo sa kwarto ni Su Chen. Ang mga ito ay nagrereklamo sa pagiging makasarili ni Su Chen. Si Gao Qiang naman ay inutusan ang kanyang tauhan na sumunod sa taas upang makita ang mangyayari.
Hindi pa sila kumakatok, binuksan na ni Su Chen ang pintuan. Tinanong niya ang mga ito kung anong problema nila. Habang nakakaramdam sila lamig sa labas ng kwarto ni Su Chen. Sinabi nilang kailangan nilang kausapin siya. Ang mga ito ay mahinanon namang nakiusap kung pwede sila tumuloy sa kwarto ni Su Chen kahit saglit lang. Ang bata naman ay nakakita ng fried chicken sa mesa ni Su Chen. Ang bata ay nagmadaling pumasok para kumain ng fried chicken. Ngunit nung siya ay makalapit kay Su Chen, nakatikim siya ng fried sipa. Tumilapon siya na pinag-alala naman ng kanyang nanay. Pigilan niyo ang mga anak niyo kung ayaw niyo ako ang magturo ng leksyon sa kanila. Ang mga tao ay nag-umpisa ng mag-init ang ulo kay Su Chen. May nagsalita na hindi deserve ni Su Chen sa kwarto, kaya naman paalisin natin siya. Nang pasugod na sila, bumaril si Su Chen at tinarget ang lalaking pasimuno. Tumalsik ang dugo sa katabi niya. Nagulat ang dalawa niyang katabi. Dahil biglang natulog ang kasamahan nila. Sinabi ng ating bataan na mag-isa lang siya. Pero may tig-iisa lang din buhay ang mga kaharap niya. Sa Green City Hotel maririnig ang sigaw ni Wang Haoyu. Siya ay nagdurusa sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Dahil sa sunog ng katawan at pagbaril sa kanya, di na ito nagtagal. Kaya naman ibinato nila ito sa labas ng hotel para hindi mangamoy. Si Haoyu ay galit na galit at sinisisi ang lahat kay Su Chen. Mula sa debaterya na CCTV ni Su Chen. Don't forget mag-like at subscribe mga idol, pampagana mag-edit hehe. Nakita niya ang dalawang magkaibigan at inaakit siya. Si Jiang Xiaoqian ay sinabing lahat ay gagawin niya, papasukin niya lang siya. Si Lina naman ay sinabing handa siyang magpakain at kumain para makapasok at makakain. Si Su Chen ay naakit sa mga sinabi nila kaya sinabi niyang pumasok na sila. Nagalak naman sa tuwa ang dalawa. Ngunit bago pa sila makapasok, nagmamadaling sumugod si Haoyu kay Su Chen. Malapit na siyang maabot ni Haoyu, ngunit sinabi niya na ang pumasok ay makakatikim ng malaki at matigas na hotdog. Ngunit bigla na lang siya tumalsik sa malayo. Ang dalawang babae naman ay nadamay sa pagkatilapon ni Haoyu. Binagsak ni Su Chen ang baseball bat niya at tinanong kung may gusto pa bang pumasok. Takot namang sinabi ng mga ito na hindi na sila papasok. Sila ay muling pinaalis ni Su Chen sa paningin niya. Sila ay nagmadaling umalis habang hinihila si Haoyu. Tumingin sa itaas si Su Chen. Siya pala ay may sentry gun sa kisame. Mula sa labas may parang mga gulong ng tangke ang umaandar. Ito pala ay ang rescue team na binuo para mag-rescue. At ang mga sasakyan nila ay minodified para labanan ang init na meron sila ngayon. Nakita na ng mga tao ang mga magre-rescue.
Sinabi nilang ligtas na sila sa wakas. Ang mga ito ay hinahanap ang akademinian na nagngangalang Liu Zhengo. Nagpakita naman ito agad. Pinapasuot din siya ng damit na panlaban sa init at sinabing sumama sa kanila. Ang ibang tao naman ay nagrereklamo dahil bakit isa lang ang kukunin nila. Sinabi sa kanila ng nakasut na. Kumalma lang sila. Dahil may rescue operation na silang sinagawa. Sila ay pinapapunta sa Silicon Valley Plaza. At mas mabuting 12 a.m. sila umalis dahil ito ang oras na pinakamalamig ang panahon. Nagulat si Gao Qiang sa narinig, ngunit ang mga tao naman sa likod niya ay masayang nagdiwang dahil sa binalita. Si Mr. Sun ay lumapit at sinabing bigyan siya ng suit. Sinabi niya ding handa siya magbayad ng 1 bilyon. Sinabing sila ay may isang extra suit lang. Ang kinuha nilang lalaki ay isang geological expert na pwedeng makatulong sa krisis nila ngayon. Habang hawak si Mr. Sun ng taong nakasuit. Sinabi niya tulungan siya ng walang kwentang si Gao Qiang. Ang mga ito ay may baril kaya naman wala nagawa si Gao Qiang. Habang paalis sila lumapit si Jiang Xiaoqian sa nakasuit. At sinabing may mamamatay tao sa taas ng building. Ang mga tao ay nagsimula ng magsalita sa kalokohan daw na ginagawa ni Su Chen. Sinabi din nila ang mga bagay na meron sa kwarto na yon na kailangan nilang lahat. Dahil sa narinig nagpaiwan ang isa sa mga nakasuit. Pinakuha niya na din ang suite niya sa kasamahan niya. At sinabing tatawag na lang siya mamaya para sunduin siya. Kapag tapos niya tapusin ang problema sa building na ito. Ang lalaki na nagngangalang Xiao Feng ay nagsimula ng tumungo sa kwarto ni Su Chen. Tuwang-tuwa naman si Jiang Xiaoqian dahil kapag namatay si Su Chen, makakapagstay na sila sa loob habang naghihintay ng rescue. Mula sa mga mahabang koridor ng hotel. Nasa dulo ang pintuan ni Su Chen. Si Xiao Feng ay matyagang nagmamatsyag sa kwarto ni Su Chen. May napansin naman siya CCTV sa halaman. Nakatingin siya sa CCTV, kaya naman hindi niya na napansin ang pagbukas ng pinto ni Su Chen. Mula sa kwarto may ibinato si Su Chen. Ito ay nasa harap na ni Xiao Feng. Sumabog ito sa harapan niya ng may napakatindig liwanag. Siya ay nawala ng paningin dahil sa flash bomb. Kasabay nun nagbato din si Su Chen ng tear gas. Dahil na flash bomb siya, nakapikit lang siya, at walang makita pansamantala. Kaya naman mula sa usok sumugod si Su Chen para pokpokin si Xiao Feng. Pagising na si Xiao Feng sa pagka-knockout kanina. Ngunit masakit pa din ang mata niya sa pagka-flash bomb. Si Xiao Feng ay ramdam ang lamig sa katawan niya na nagugustuhan niya naman. Mula sa ID ni Xiao Feng nalaman niyang deputy captain si Xiao Feng. Dahil gising na ang hostage niya tatanungin niya na ito. Nagtataka si Xiao Feng kung bakit parang nakapaghanda si Su Chen sa mangyayaring apocalypse.
Si Su Chen ay sinabing napulot niya lang ang mga gamit niya kung saan. Hindi naman naniniwala si Xiao Feng sa kwento ni Su Chen. Tinanong ni Su Chen kung nag-set up na ba ng mga rescue location ang gobyerno. Nagulat naman si Xiao Feng kung bakit alam ni Su Chen ang tungkol doon. Naalala ni Su Chen na ganun din ang ginawa ng gobyerno noong nakaraang buhay niya. Sinabi ni Su Chen na marami mamamatay kung pupunta ang mga tao sa sinet up nilang mga rescue location. Dahil hindi man mamatay ang mga tao sa init, mahihimatay naman ang mga ito sa loob ng 10 minuto sa sobrang init. Dahil sa kakulangan ng sasakyan at mga isolated suit, hindi nila maliligtas ang lahat ng tao. Kaya naman sinasabi na lang nila sa mga tao na sila na lang mismo pumunta sa rescue point. Dagdag pa ni Xiao Feng na madadagdagan ang survival rate nila kung gagamit sila ng makakapal na kumot para gamiting panangga sa init ng buwan. Ganon pala yun, sabi ni Su Chen. Oo naman, sabi ng kinakabahan na si Xiao Feng. Kung ganon, sabi ni Su Chen habang nakatutok sa ulo ng hostage ang baril. Naramdaman ni Xiao Feng na papatayin siya ni Su Chen. Kaya naman nakiusap ito kung pwede niya nabalaan muna ang mga tao sa baba bago niya siya patayin. Sinabi niya din na gagamit na lang siya ng walkie-talkie para kontakin at para sabihan ang mga tao sa baba. Nangako din itong hindi magtatawag ng backup. Ngunit papakawalan pala siya ni Su Chen. Nirerespeto niya ang sundalo dahil sa ugali nitong matulungin sa iba. Kaya naman hinahayaan niya na itong makaalis. Tinanong naman niya si Su Chen kung hindi ba siya kinakabahan na baka tumawag siya ng backup pag nakaalis na siya. Pinatingin niya naman si Xiao Feng sa taas. Napagtanto na niya na kung bakit malakas ang loob ni Su Chen. Tinanong niya kung saan niya nakuha ito. Diyan lang sa tabi, sabi ni Su Chen. Kapag ito inactivate ko, siguradong ako lang ang matitirang buhay, dagdag pa ni Su Chen. Si Xiao Feng ay naiintindihan na kung ano gusto mangyari ni Su Chen. Si Xiao Feng ay nakababa na. Pinayuhan niya muna ang mga tao bago ito umalis kasama ang team niya. Napansin din ng mga tao na wala na ang baril nito sa kanya. Si Mr. Sun ay naiinis dahil hindi siya nirescue ng mga ito. Sa inis ni Mr. Sun, sinampal niya si Gao Qiang. Dahil hindi ito tumulong kanina sa kanya. Sa inis niya kung sino-sino na ang pinapatulan niya. Si Mao naman ay gusto na upakan si Mr. Sun sa pinapakita nito. Sinabi naman ni Gao Qiang na kailangan pa nila si Mr. Sun. Dahil kapag natapos na ang krisis na kinakaharap nila, malaking tulong pa rin si Mr. Sun sa kanila. Si Su Chen ay lumitaw sa madilim na parte ng kwarto. Tinanong niya si Gao Qiang kung paano niya natitiis ang baboy na yon. Nang makita nila si Su Chen, gusto na ito tapusin ni Mao. Ngunit pinigilan siya ni Gao Qiang. Tinanong niya ito kung bakit siya bumaba. Sinabi ni Su Chen na gusto niya gumawa ng kasunduan kay Gao Qiang. At nilabas ang dala niyang mga ice cubes.
Nang makita nila ang ice cubes, nagbago ang aura ng mga ito, at parang handa na makipagpatayan.